Hi guys! For today's video ay magluluto nga tayo ngayon ng embutido, pero babalutin lang natin siya sa dahon ng saging. So ito try natin kung masarap. So ayan na nga guys, kukuha lang tayo ng panangkap dito sa ating garden dahil sa taas ng bilihin ngayon guys ay kailangan nating magtanim ng mga uh, panangkap sa ating garden. Ayan, ayan na siya guys. Tadan! So tara, let's go. So, ayan na nga guys, hiniwa-hiwa ko na dyan yung bell pepper. Lagay lang natin dyan guys sa ating uh, shredded na carrots. At naghiwa na rin ako guys ng mga sibuyas at saka bawang. Pagkatapos kunin na natin yung ating giniling at ihalo na natin yung mga panangkap na ating pinino. So ngayon guys, ay lalagyan natin ng breadcrumbs yung ating um, ginagawang embutido. Imbes na harina, pwede nyo siyang lagyan ng uh, breadcrumbs. Tapos dalawang itlog ng manok. Paminta, patis, at seasoning. So, ayan na nga guys, ay magsusuot ako dito ng gloves para mahalo natin mabuti yung gagawin nating embutido. At yan guys, halu-haluin lang natin para maging pantay yung mga lasa ng ating mga ingredients dyan sa ating gagawing embutido.
Ngayon guys, lagyan na natin ng um, seasoning yung ating uh, ginagawang embutido at saka i-adjust nyo na rin guys kung medyo hindi pa kayo uh, satisfied dun sa alat ng ating embutido, pwede nyo naman siyang dagdagan pa ng patis. Ayan na nga guys, kukuha na ako ng dahon ng saging. Yan ang pampabalot natin sa ating gagawing embutido. So bago natin ibalot guys yan sa ating embutido ay kailangan nating sterilize yung saging. Ilublob lang natin sa apoy hanggang sa kumintab siya guys, ganyan. So ganyan lang guys ang gagawin nyo sa dahon. Actually guys, may, mas mainam itong gamitin kaysa sa uh, aluminum foil kasi may dinadagdag siyang flavor dun sa ating uh, lulutuing embutido. Bukod guys sa makakatipid na kayo sa aluminum foil ay uh, natural pa guys yung uh, pambalot natin dyan sa ating gagawing embutido. So ito na nga guys, at mag-uumpisa na tayo magbalot ng ating embutido. Yan, ganyan lang guys ang gawin nyo. Lagay sa dahon at medyo i-press lang ninyo guys. Hindi na nga pala ako dito guys gumamit ng itlog. So yan lang guys ang nilagay ko. And then i-press nyo lang guys. At talian nyo ng uh, abaka. Napakadali lang nito guys gawin, lalo ko yung uh, saging ay available naman sa inyong paligid.
So, ayan na nga guys, ulit-ulit lang na ganyan ang gawin nyo, ang pagbalot. So, yan yan lang guys, kasimple.
Ang rated is P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror.
Ito na nga guys, at ilalagay na natin sa ating steamer ang ating embutido. At lulutuin natin siya guys sa loob ng isang oras. So, ayan na nga guys, itatry na natin ang ating embutido at luto na siya guys. So, tingnan natin guys. Uh, moist siya sa loob. So, ang ganda ng kanyang texture. So, kain tayo. Hanggang dito na lang guys ang aking vlog. Thank you for watching.